Who am I? God of Blackfield.
Ang kwentong ito ay isang sundalong magaling sa larangan ng pakikidigma na si Kang Chan. Kahit anong dami ang kalaban niya ang kanyang masasagupa, kaya niya itong malampasan. Ngunit sa hindi inaasahan trahedya sa kanilang misyon ng kanyang mga kasama, lahat sila ay naubos sa gabing iyon. At pagkalipas ng 3 taon, siya ay nagising sa isang ospital sa South Korea mula sa isang katawan ng isang estudyante na tumalon sa bubungan ng paaralan dahil sa karahasan ng pangbubuli. Hindi maunawaan ng mga bully kung bakit bigla na lang itong lumakas mula ng pagbalik nito sa paaralan. Bagamat mahina man ang katawan na pinuntahan ng kaluluwa ng dating sundalo, mula sa kanyang karanasan, baliwala lang sa kanya ang ganitong laban.
Who am I? God of Blackfield.
Ngayon ang araw ng pagbabalik ng ating bayot na bida, ng ating bayani na magaling sa saksakan, ngunit mahina naman sa laplapan. Pero bago magsimula ang unang kabanata, balikan muna natin ang mga nangyari bago nagtapos ang lahat. Sa matinding labanan sa lugar ni Ginoong Yang, nagkalat ang mga bangkay na parang basurang iniwan sa lansangan. Isa na roon ang malamig na katawan ni Yang mismo. Hindi napigilan ng ating bida ang galit habang nakatingin sa mukha ng taong iyon. Isang buwayang lumalamon ng kapangyarihan, babae, at pera ng bayan. Mula roon nagsimula ang panibagong yugto. Papaalis na si Deiro habang ang ating bida naman ay labis ang kaba nang makita niya ang tawag mula sa kanyang ina. Hindi niya alam kung sasagutin ba o hindi, kaya napabuntong hininga na lang siya na parang estudyanteng walang assignment. Samantala, sa kanilang tahanan, halata ang pag-aalala ng mga magulang. Ang ama ay nagpumilit na isama ang ina sa ospital dahil hindi maganda ang lagay nito. Ngunit ang ina mismo ang umamin na matagal na niyang nararamdaman ang bigat ng sitwasyon. Alam niyang lahat ng nasa paligid nila, pati ang mga empleyado, ay konektado rin sa kabilang panig. Napangiti ang ama at pilit na pinatatag ang loob ng asawa. Para sa kanya, isang biyaya ang pagkakaroon nila ng anak na matalino at may talento kahit napilitan itong lumaki ng mabilis at pasanin ang mabigat na responsibilidad na hindi madaling ipaliwanag sa mga magulang. Ngunit ang ina, hindi mapigilan ang sakit at pangungulila. Para bang nadurog ang puso niya tuwing naiisip si Chan at tila napaatras pa siya nang makita ang anak. Sinubukan siyang patahanin ng ama.
Alam nitong maiintindihan ng kanilang anak ang lahat. Ang kailangan lang ay mainit na yakap kapag umuwi ito at ang pagpapanggap na wala silang alam sa mga lihim na nais nitong itago. Sapat na raw iyon. Pero lalo lang bumigat ang damdamin ng ina dahil hindi siya makasiguro kung ligtas ba talaga ang ginagawa ng anak. Kalma naman ang ama. Siya mismo ay nakasaksi na ng kabutihan at tapang ni Chan noong araw na iniligtas siya nito. Kaya kampante siyang mabuti at makatarungan ang ginagawa ng kanilang anak. At sa gitna ng lahat ng ito, biglang tumunog ang telepono. Anak pala nila ang nasa kabilang linya. Hindi alam ni Chan kung ano ang unang sasabihin, kaya ang nasambit niya ay tanong kung kumain na ba sila. Nang marinig ng ina ang boses ng anak, bahagya siyang nakahinga ng maluwag. Ngunit nasabi rin niya na mahirap kumain nang wala si Chan sa hapag. Sinikap namang palakasin ni Chan ang loob ng ina. Pinayuhan niya itong kumain na dahil baka maging abala siya sa trabaho sa mga darating na araw. Ngunit tiniyak niya na ligtas at madali lang ang misyon ngayon at pagkatapos ay magkakasama silang pamilya sa isang masayang bakasyon. Bago magtapos ang tawag, nagawa pa niyang magpaalala na huwag kalimutan ang palabas ng DI sa alas 8:30 ng gabi. Habang pinipigil ng ina ang luha, kinuha ng ama ang telepono para tapusin ang usapan. Ngunit naramdaman pa rin ni Chan ang bigat ng tinig ng kanyang ina, kaya't natanong niya kung may problema ba ito. Sinagot siya ng ama na nagulat lang ang kanyang ina at huwag na siyang mag-alala. Pero sa isip ni Chan, malinaw ang kutob niya. Hindi lang basta pagkabigla ang nadarama ng kanyang ina. Nagulat si Chan nang marinig mula sa kanyang ama ang mga salitang hindi niya inasahan. Sinabi nitong, "Anak, tandaan mo, laging nasa panig mo si Mama at Papa. Kung sakaling dumating ang panahong mahirapan ka, umuwi ka lang anuman ang kalagayan mo. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mong gumawa ng mga kasinungalingan tungkol sa mga bagay na ayaw mong ikwento. Kung ayaw mong magsalita, huwag ka na lang magsalita. Kami na ang bahala. Kahit wala kang sabihin, alam naming mabuting trabaho ang ginagawa mo kahit mahirap." Tumango lang si Chan habang nakikinig. Dinugtungan pa ng kanyang ama, "Anak, kahit anong mangyari, tawagan mo ang nanay mo kahit isang beses sa isang araw. Ayos ba?" Tahimik na ngumiti ang bida at sumang-ayon. Doon na natapos ang tawag. Habang nakatingin siya sa kanyang telepono, malalim niyang inisip na ang pagkakaroon ng mga magulang na gaya nila ang pinakadakilang swerte sa buhay niya, higit pa sa lumalaking kapangyarihan o koneksyon sa mga makapangyarihang tao sa buong mundo. Naputol lang ang kanyang pag-iisip nang biglang kumatok ang isang doktor at agad pumasok sa silid. Tinanong nito ang lagay ng bida at masaya namang isinagot ni Chan na pareho pa rin. Ngunit binalaan siya ng doktor. Kailangan niya mag-ingat sa kanyang kaliwang kamay dahil kung hindi, baka tuluyan siyang mawalan ng lakas ng kapit.
Tumango lang si Chan bilang tugon. Dagdag pa ng doktor, dumaan daw ang mga tauhan ng National Intelligence Service at sinabing maaari siyang humiling ng anumang gamot na kakailanganin. Sumang-ayon naman si Chan. Ngunit biglang humiling ng isang pabor ang doktor. Laking gulat ng bida nang marinig niyang tinanong ito kung mayroon ba siyang taong labis na kinamumuhian para gustong patayin. Napatawa ang doktor sa sarili niyang tanong at idinugtong na wala pa naman siya sa ganoong sitwasyon. Pero kung sakali, tatawagan niya si Chan para makipag-usap. May halong pag-aalangan pa itong nagsabi na kung sakaling mawalan sila ng suporta mula sa gobyerno, nais pa rin niyang ipagpatuloy ang paggamot sa mga gangster gaya ng nakasanayan nila. Hindi agad naintindihan ni Chan ang ibig nitong sabihin, kaya ipinaliwanag ng doktor na kung masyadong makialam ang gobyerno sa ospital, baka matakot nang lumapit ang mga taong nangangailangan ng agarang gamutan, mga gangster na sugatan at nangangailangan ng tahi o lunas. Agad namang tiniyak ni Chan na siya ang bahala roon. Kung may magsabi ng kahit ano laban sa ospital, dapat kaagad siyang ipaalam. Habang tinitingnan ng doktor si Chan, naisip nito na bagaman nagkukunwaring matigas, ang binata ay isang taong tunay na mabuti at maalalahanin. Kaya't napangiti ito at sinabing, "Kang Chan, isa kang tao na hindi kayang tapusin lahat ng bagay sa isang iglap. At kahit ano pa ang sabihin ng gobyerno, nakaka-reassure na nandyan ka." Bahagyang ngumiti si Chan at sinabing hindi naman ganoon ang tingin niya sa sarili. Pagkatapos ay nagpaalam na ang doktor at umalis. Naiwan ang bida na nakangiti na lang, iniisip kung bakit tila napapaligiran siya ng napakaraming nakakatawang soro. Mga taong kakaiba ang ugali pero lagit laging nasa tabi niya. Maya-maya, dumating si Deiro na may dalang pagkain. Habang kumakain, napanood nila ang balita sa telebisyon. Ipinahayag na isang malaking operasyon ng mga terorista ang nabigo at kasama nito ang pagpuslit ng mga ilegal na armas. Tinawag pa itong pinakamalalang pagtatangkang rebelyon mula pa noong pagkakatatag ng bansa. Nagulat maging ang mga mamamahayag sa istasyon ng balita. Hindi makapaniwala ang isang newscaster. Paano raw nagawa ng isang malaking korporasyong lumago sa tulong ng gobyerno ang ganitong bagay? Lumabas ang hinala na hindi lang ito simpleng kagagawan ni Yang Jinwoo, kundi isang organisadong krimen na kinasasangkutan ng buong Seojong Group. Ipinaliwanag ng ulat na kung walang alam ang mga opisyal ng kumpanya, sila ay inutil, ngunit kung alam nila malinaw na kasabwat sila. Ayon pa sa mga analista, maaaring buwagin ang buong grupo depende sa magiging resulta ng investigasyon.
Kasabay nito, nabanggit ang proyekto sa gitnang silangan na hawak ni Yang at kung dapat bang muling repasuhin ang lahat ng proyekto ng Seojong mula sa simula. Habang pinapakinggan ang balita, natanong ni Daero, "Hindi mo ba napapansin na parang masyadong mabilis ang pagkakaayos ng lahat ng ito?" Tumango si Chan at sumagot, "Oo, magaling ang trabaho ng National Intelligence Service." Naging seryoso ang dalawa nang magsimula ang palabas sa TV station na pinamumunuan mismo ng bida. Laking gulat ni Chan nang makita sa screen ang kakilala niyang babae, si Jin Suk, at napansin niyang lalo itong gumanda. Hindi siya makapaniwala na ang titulo ng drama ay Ikalabindalawang Siglo South Korean Drama. Napailing na lang si Daero, natatawa, dahil bilang CEO ng TV station hindi man lang alam ni Chan ang nilalaman ng programang ipinapalabas nila. May seryosong mukha si Daero nang harapin niya ang bida. Diretsahan niyang sinabi na kung wala talagang alam ang bida, siya ay isang inutil, at kung alam naman niya ang lahat, ibig sabihin ay kasabwat siya. Sa gitna ng tensyon, tumango na lang ang bida at sinabing, "Sige, nakuha ko. Manood muna tayo, saka na natin pag-usapan." Napangiti ng malapad si Daero, samantalang dahan-dahan namang bumalong ang pawis sa mukha ng bida. Biglang lumipat ang eksena. Sa harap ng aktres ay may isang lalaki, ngunit agad din itong tumalikod at mariing nagsabi na hindi niya inakalang magiging ganoon ang kalalabasan. Pinigilan naman ng lalaki si Jinsuk at hiniling na maghintay. Nang lumingon ang dalaga, nasilayan niya ang seryosong mukha ng binata, na iyon pala ay bahagi lamang ng palabas na kasalukuyan nilang pinapanood ni Daero. Kitang-kita sa mukha ng bida ang pagkabahala at sa isipan nito'y sumagi ang tanong kung magkano nga ba talaga ang kanilang nakuha mula sa Yangs. Naisip pa niya na baka sa huli sila pa ang manghinayang sa pinasok nilang puhunan. Muli siyang tumingin kay Daero at inusisa kung ano ang iniisip nito. Ngunit ang tanging sagot ng kasama ay mahina at may paghanga. Kamangha-mangha, kamangha-mangha raw ang kanyang nakikita. Napabuntong hininga ang bida, lalo na't wari tila nagiging sigaw na ang kanilang nararamdaman. At hindi nga siya nagkamali, sapagkat pasigaw na idineklara ni Daero na napaka-interesante ng palabas. Hindi maintindihan ng bida kung bakit ganun ang tingin nito, ngunit mariing idinagdag ni Daero na kahit walang review sa OTT, babayaran niya ito kahit umabot pa ng 1 milyong won bawat episode, basta lamang mapanood niya. Lalong hindi makapaniwala ang bida sa kanyang narinig. Totoo bang ganun kaganda ang palabas? Ngumiti lamang si Daero at mariing idiniin na pagdating sa mga drama, dapat siyang pagkatiwalaan. Kung wala mang iba, tiyak na magiging malaking tagumpay ito at hindi magtatagal ay sisikat ng husto si Aeon Soyeon, hindi lamang bilang bituin kundi bilang isang napakalaking bituin, isang tunay na superstar. Hindi naman tutol ang bida, bagkus ay inamin niyang ayos lang kung iyon ay magiging matagumpay. Subalit hindi pa rin niya maunawaan kung saan nagmumula ang labis na paghanga ng kaibigan. Nang matapos ang palabas, agad na nagligpit si Daero ng kanilang kinainan, naglatag ng higaan, at mariing nagpahayag na matutulog na siya roon. Nagtaka ang bida, hindi makapaniwala kung bakit kailangang matulog si Daero sa silid na iyon, gayong may sarili naman siyang kwarto.
Ngunit animoy nagbiro pa si Deiro na huwag itong maging kuripot, makikipagkwentuhan lamang daw siya roon sandali. Biglang napasigaw si Kang Chan at sinabing humihilik ang kasama. Ngunit pabirong sagot ni Deiro, dati naman daw ay nakakatulog siya ng maayos kahit sa Afrika, kahit pa may putukan ng mortar sa paligid. Hindi na itago ng bida ang pagkainis at sinabing mas masakit pa sa tainga ang paghilik ng kasama kaysa putok ng kanyon. Tinawanan lamang siya ni Deiro at iginiit na wala itong alam dahil hindi pa nito lubos na naririnig ang tunog noon. Binanggit pa niya ang pangalan ni Gerard na noon daw ay nakasaksi sa kanya habang nasa katawan pa siya ni Deiro. Mariing sagot naman ng bida na hindi naman nalalayo ang kaibhan ngayon at pinayuhan siyang sanayin ang sarili sa tunog na iyon. Dinagdagan pa ni Deiro ng tanong kung nakarecover na kaya si Gerard. Napaupo si Kang Chan at ipinaliwanag na malubha ang tinamo nitong sugat, wasak ang balikat, at 3 buwan pa ang aabutin bago tuluyang maghilom kahit mabilis siyang magpagaling. Napailing si Deiro, tinawag itong mahina at nagtanong kung hindi ba dapat ay pumunta na ito ng Korea. Sagot ng bida, ano naman kaya ang gagawin niya kung sakaling dumating ito? Mas mabuting ipagpatuloy na lamang daw nila ang kani-kanilang buhay at hayaan din si Gerard na isalba ang kanya. Ngunit hindi pa rin tumigil si Deiro at iniisip ang posibilidad na mamatay ito sa isang misyon o kaya'y makulong. Mariing sagot ng bida, ano pa nga ba ang magagawa nila kung ganoon ang mangyari? Kung mamatay ito, ipaghihiganti nila. Kung buhay pa, ililigtas nila. Napangiti si Deiro at binalikan ang alaala kung paanong naging arogante si Gerard nang ma-promote bilang Sergeant Major. Para sa kanya, nakakatawa yon. Ngunit sinaway siya ng bida na huwag masyadong maging mahigpit dahil sa katunayan kahanga-hanga na rin na buhay pa ito hanggang ngayon. Bahagyang natahimik si Deiro at sumang-ayon, sinabing kung iisipin ay nakamamangharing buo pa ang ulo nito, gayong silang lahat ay nakaranas ng mamatay minsan. Maya-maya, tumayo si Deiro at may halong biro at pangungulit na sinabi, kung sakaling ang kapitan ang mailagay sa pangangasiwa ng Eurasian Railways, bigyan naman siya ng kahit anong posisyon. Nagtaka ang bida at tinanong kung paano na ang tungkol sa paaralan. Doon siya lubos na nagulat nang ipahayag ni Deiro na balak na nitong tumigil sa pagtuturo. Napangiti ang bida at sinabing hindi naman mahirap gumawa ng posisyon para sa kanya, ngunit hindi niya akalaing interesado ito sa pampublikong tungkulin. Ngumisi lamang si Deiro at mariing idiniin na wala siyang pakialam sa ganoong bagay, ngunit may rason daw siya, at saka ipinaliwanag ni Deiro ang kanyang dahilan. Aniya, matapos bumalik ng kapitan ay walang tigil ang mga labanan, malalaki man o maliliit, at tila lalo pang lumalakas ang kasanayan ng kanilang mga kaaway. Kung ipagpapatuloy rin lamang nila ang pakikipaglaban, mas mabuti nang maghanda na sila ng maaga. Nagtaka ang bida at nagtanong kung ano ba ang ibig niyang sabihing paghahanda. Agad na nilinaw ni Deiro na ang tinutukoy niya ay ang pagtatatag ng isang maayos na organisasyon. Sa totoo lang, aniya, halos silang dalawa ng boss ang gumawa ng karamihan ng trabaho sa huling laban. Si Director Kim Tae-jin ay tumatanda na.
Si team leader Kim Yo-jong na may nabibigatan na rin dahil sa edad at mga sugat mula sa Magnolia. Ang hepe ng seguridad na si Jeon Daegok ay agad na napatumba ng isang lalaki, si Kotaro o kung anuman ang pangalan noon. Kaya halos wala siyang naiambag. Idinagdag pa niya na maging iyong tatlong dagdag na tauhan at pati na rin ang iba pa ay nagsikap nga, ngunit halata na hirap na hirap silang gampanan kahit ang sariling bahagi ng tungkulin. Kaya pinagsabihan ng bida si Dero na huwag naman niyang maliitin ang mga ito sapagkat balang araw ay gagaling din sila kapag nakakuha na ng sapat na karanasan sa aktwal na laban. Ngunit iginiit ni Deiro na iyon nga mismo ang dahilan kung bakit kailangan nilang magtatag ng maayos na organisasyon, isang lugar kung saan sila makakapagsanay at makakakuha ng tunay na karanasan. Hindi raw siya humihiling ng sobra, kahit isa lamang na opisyal ang maitatalaga, sapat na iyon. Talaga bang seryoso ka? Na itanong ng bida. Ngumiti si Deiro at mariing tumango. Oo raw, seryoso siya. Inamin niyang may kaunti siyang pag-aalala para sa kanyang pamilya, ngunit ang laban na ito ay hindi na niya kayang takasan, gaano man niya kagustuhing umiwas. Napaisip ang bida. Sa totoo lang, kung hindi naman mali ang sinasabi ni Deiro, kung haharapin din lamang nila ang mga panganib, mas mainam na gawin iyon ng may maayos na kagamitan at may mga kasamang mahusay na sinanay. Sa huli, nagpasya siya at sinabing, "Sige, pag-iisipan natin, pero bago ang lahat, kailangan mo munang makarecover." Ngunit laking gulat niya nang mapagtanto na kanina pa pala mahimbing na natutulog si Deiro at humihilik pa ng ubod ng lakas. Napamura na lang ang bida habang pinagmamasdan ng kasama niyang parang walang pakialam sa mundo. Kinabukasan habang umiinom ng kape ang bida, tumunog ang kanyang telepono. Agad niya itong sinagot at sa kabilang linya ay si Team Leader Kim. Mainit ang pagbati nito at agad na kumustahin ang kanyang kalagayan. Sinabi ng bida na, liban sa kanyang kaliwang kamay, halos lubos na siyang magaling. Ikaw naman, team leader, kumusta ka? Masayang tugon ni Kim. Mabuti at marinig kong magaling ka na. Ako man ay maayos na ring nagpapagaling, ngunit hindi pa natatapos ang kanyang pagsasalita nang biglang nagkagulo sa loob ng ospital. Narinig pa ng bida ang boses ng isang nurse na sumisigaw at tinatawag ang doktor. Si Ginoong John Daegok daw ay nagising na. Hindi nagpaligoy si Kim at agad na ibinalita ito kay Kang Chan sa mismong tawag. Narinig ko lang, ang hepe ng seguridad na si John Daegok ay muling nagkamalay. Natuwa si Kang Chan nang marinig ang balitang nagkamalay na si Jeon Daegok. Ngunit agad ding nagpaalala si Team Leader Kim na bagamat nagising na ito, kailangan pa rin niyang magkaroon ng lubos na pahinga, kaya't hindi muna pinapayagan ang mga bisita. Mamaya na lang natin siya sabay na dalawin, dagdag pa nito. Bahagyang nalungkot ang bida sa kanyang narinig, kaya't agad niyang inusisa kung kumusta naman ang iba pang mga ahente.
Ipinaliwanag ni Kim na nakarecover na rin si Taejin sa Beijing at maayos na ang kanyang lagay. Karamihan din ay nasa mabuting kalagayan. Ngunit may mabigat itong idinagdag, dalawang pangalan na naman ang nadagdag sa talaan ng mga namatay sa kanilang hanay. Napayuko si Kang Chan at napakuyom ng kamao. Dalawa na naman ang namatay dahil sa aking kayabangan, bulong niya sa sarili. Lahat sila'y nasugatan, lahat nagdusa. Oo, maaari kong sabihin ang Starborn ang tunay na umusog sa unahan, desperado. Ngunit kaya ko ba siyang tawaging duwag? Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Biglang nagbago ang eksena. Habang kumakain silang dalawa, tumunog ang telepono ni Kang Chan. Nagulat siya kung sino ang tatawag sa ganoong oras, ngunit agad niya itong sinagot. Laking tuwa niya nang marinig ang pamilyar na tinig. Si Cecile pala ang nasa kabilang linya. Maingat na nagtanong ang dalaga kung maaari ba silang mag-usap. Napakunot ang noo ni Kang Chan at saglit na napaisip. Bakit kaya muli na namang ibinababa ng dalaga ang kanyang boses? Nawalan ba siya ng pera nitong huli? Ngunit ang isinagot niya ay banayad. Oo, ayos lang. Sabihin mo, hindi nagpaligoy-ligoy si Cecile. Nakakuha kami ng sale order kahapon. Kaya't ipinagbili namin ang lahat ng stock at futures contracts na hawak natin. Nanlaki ang mata ni Kang Chan, halos hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Ngunit nagpatuloy ang dalaga. Oo, totoo. Ang halagang maaaring ma-withdraw sa susunod na Martes, mula pinagsamang stock at futures, ay nasa 230 bilyong won. Halos hindi marinig ng bida ang kabuuan ng sinabi, kaya muli siyang nagtanong, pinasiguro kung tama nga ba ang narinig niyang halaga. At nang ulitin ni Cecile ang bilang, napamulagat siya sa laki nito. Napansin ni Deiro ang biglang pagkabigla ng kasama at agad na nagtanong kung ano ang nangyari. Ngunit imbes na sagutin, biglang nagpalit ng wika si Kang Chan, halatang iniiwasan na marinig ang kanilang usapan. Dahil dito'y hindi nakatiis si Deiro at inusisa siya. Kang Chan, magsalita ka nga sa Koreano, aniya, na may halong pagtataka. Ano ba? Nakalaya na ba si Charlan mula sa bilangguan o kung anuman?